Handa na ang gobyerno para sa mandatory repatriation ng mga Pilipinong naiipit sa gera sa Lebanon. Samantala, nasa labing isang O F W naman ang nakatakdang dumating sa bansa ngayong weekend. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Puspusan na ang pagtutok ng Department of Migrant Workers at iba pang kinaukulang ahensya ng pamahalaan sa lagay ng mga overseas Filipino worker na apektado ng kaguluhan sa Lebanon. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, kabilang daw sa naging direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay ang paggamit sa lahat ng government resources at assets para ligtas na maiuwi ang mga O F W.
More than anything, uh, uh, it's the president concern, no, for our O F Ws. Uh, the president has always been concerned for the welfare and security, safety uh, of our O F Ws. And uh, so he deemed it a proper time to convene all of us and, and, and find ways to heighten or, or strengthen uh, uh, our approach uh, in terms of securing the safety and security of our O F Ws.
Sa datos ng ahensya, nasa labing isang O F W ang nakatakdang dumating sa bansa ngayong weekend. Nasa one hundred ninety-two na ang kasalukuyang nakabook sa tatlong magkakahiwalay na commercial flight na inaasahan namang makakabiyahe mula October eight hanggang eleven, habang four hundred thirteen pa ang patuloy na inaasikaso ang mga dokumento. Gayunman, may mga Pinoy pa rin daw ang ayaw talagang lumisan ng Lebanon dahil sa takot na mawala ng kita. Pero giit ng D M W,
We are already addressing or have addressed the matter on, on um, uh, the loss of income that may incur if they come home. So ang, ang financial assistance that we're offering uh, uh, can go up as high as one hundred fifty thousand between D M W and O W A upon arrival. That's good for four to six months salary.
one hundred seventy-nine na O F W naman ang kasalukuyang nasa mga shelter sa Beirut kung saan ibinibigay ng pamahalaan ang kanilang pangangailangan gaya ng pagkain. Hinahanap na rin daw sa ngayon ng O W A ang mga Pinoy na naipaulat na nananatili sa mga tent.
If we can identify where these uh, reports are of O F Ws uh, staying in tents, we will uh, we will go to them and bring them to our shelters.
Sa ngayon, naghihintay pa ng abiso ang D M W mula sa D F A kung maitataas pa sa level four ang alert level sa Lebanon. At sakali mang mangyari ito ay handa silang maipatupad ang mandatory repatriation.
Of course.
We stand ready. Uh, in fact, uh, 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 that, that is, uh, uh, might have been answered already. Your question might have been answered by the President's directives yesterday. So the President has, has heightened our engagement in terms of, uh, safely repatriating our O F Ws out of Lebanon. So That would, that would uh, accommodate any situation.
Hanggang nitong October eight, one thousand seven hundred twenty-one ang natanggap na aplikasyon ng Philippine Embassy sa Beirut para sa repatriation. five hundred eleven sa mga ito ang na-repatriate na. Kamakailan ang magpaulan ng nasa thirty air raids ang mga Israeli warplane sa timog na bahagi ng Beirut. Wala namang naitalang nasaktan o nasawing Pilipino sa mga pag-ataking ito ng Israel. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.